Nakadepende na sa mga employer ang ipatutupad na adjustment sa pasok ng kanilang mga empleyado ngayong tag-init. Ito ang tugon ni Employers Confederation of the Philippines President Sergio Ortiz Luis Junior sa gitna ng panawagan ng Kilusang Mayo uno na bigyang seguridad ang mga manggagawa sa matinding init. Ayon sa labor group na K M U, dapat nga rin daw magpatupad ng extended breaks ang gobyerno at employer para sa kaligtasan ng mga manggagawa. Ngunit sabi ni Ortiz Luis, hindi pare-pareho ang sitwasyon sa iba't ibang kumpanya mula sa kanilang physical setup at ang biyahe ng mga manggagawa, kaya't nasa kamay na ng mga employer ang pagpapatupad ng mga adjustment.
Sabi ko lang, pabayaan nila, bigyan naman ng konting credit sa mga employers that they know what to do.
Mhm.
Hindi lang mamandate na mandatory na gagawin mo ganitong oras, ganitong oras. Ala, iba-iba sitwasyon eh.
Mhm.
Iba-iba sitwasyon. Iba-iba rin yung lugar ng place of work.
Mhm.
So, pabayaan nila. Sabi ko nga sa'yo, uh, napakarami ng regulasyon sinusundan ng mga kumpanya. Uh, natataranta na tuloy sa dami ng ano. Eh, sa totoo lang, may mga li- may mga legal liabilities pa mga kumpanya pag sila nagpabaya eh.
Mhm.
Dagdag pa ni Ortiz Luis, mas dapat nga raw bigyang pansin at tulong ang informal workers na walang employer na nabababad sa matinding init gaya ng mga magsasaka, mangingisda, jeepney drivers at mga vendor. Para sa M B C T V Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.